Am not a member of Kingdom of Jesus Christ, but to see na ang gobyerno mismo ay parang Gestapo, gobyerno na pinamumunuan ng isang kagaya ni Adolf Hitler at nagkukunwaring mabait at may respeto daw sa batas. Kung ganitong uri ng gobyerno, anong klaseng buhay mayroon ang sambayanang Pilipino? Nang ako'y nanonood po sa YouTube at sa Facebook Live kanina, tumutulo po ang luha ko.
Wow, tumutulo ang luha ah. E paano naman yung inabuso ni Quiboloy? Abuso ni Quiboloy. Pababayaan na lang ba yon?
Hindi naman tayo gera yung uh, pinasok nila.
Kawawa yung mga naging biktima ni Quiboloy.
Eh mapayapa, hindi naman violente yung mga miyembro po ng uh, Kingdom of Jesus Christ.
Human trafficking yun, number one. Number two, sexual abuse of a minor.
Hindi ko alam kung ano ang puso mayroon ang mga namumuno ng Philippine National Police. General Marbil, you have to be called out. You are the chief of the Philippine National Police. Ipinapahamak po ninyo ang mga kapulisan, ang mga kawawang mga utusan ng mga pulis na nanggaling po ang mga pamilya nila sa hanay ng mga manggagawa at magsasaka dahil sa maruming laro ng politika ninyo. Kayo po ang may unang pananagutan sa iligal na pagpasok na ito sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City, sa Prayer Mountain sa Tamayong, sa Glory Mountain na winasak niyo ang gate, pinadapa, tinakot niyo mga tao doon, sa Samal Island, sa uh, Kitbog Mountain Area. Lima, anim na properties po yata ito. Mahigit dalawang batalyon ng S A P ang pinadala ninyo. General Marbil and President Marcos Junior and Secretary Benhur Abalos ng D I L G. Sa inyong mga kamay po nanggagaling ang ganitong uri ng kapangahasan at karahasan. Ang bitbit ninyo ay warrant of arrest, hindi search warrant. Ang elemento ng warrant of arrest dapat may direct knowledge ang magsiserve ng warrant na nandun sa lugar na yon ang target para isilbi ang warrant of arrest.
Oh, ikaw na rin pala nagsabing target warrant of arrest eh. Ang pakay nga, tao, pugante, si Mister Quiboloy ang huhulihin. Hindi ang mga kasangkapang nandiyan sa loob.
Yung uh, pinasok nila,
Sabihin mo na kung nasaan si Pastor Quiboloy. Kasi kayo, kayo who are uh, helping Quiboloy hide from the law is just as guilty as him. Ulitin ko ah, human trafficking at sexual abuse of a minor.
Kung wala man, kailangan nakiusap ng maayos, hindi pinwersa. Bakit nagpadala kayo ng dalawang batalyon ng mga pangkombat na S A F? Ano ito, Mamasapano? Ano ito, mga armadong grupo ng C P P, N P A, N D F, ng B I F F, ng Maute ISIS, ng Ansar Al-Khalifa, ng Dawla Islamiyah, Abu Sayyaf? Ganon po ba ang Kingdom of Jesus Christ? General Marbil, mag-isip-isip po kayo. Your name must be called out. You have to stand and face trial for the people for using the Philippine National Police as, a, as an organization like a Gestapo. General Marbil, wala pong martial law sa bansang ito.
At sino naman may sabing sa'yo may martial law? Baka nakakalimutan mo, Mister Celiz. Pugante si Mister Quiboloy. At ang mga pulis, ang pakay, hulihin si Mister Quiboloy, hindi ang mga kampo niya. Nagkasala siya sa batas, kailangan niyang panagutan yun. At ang mga pulis, eh maximum tolerance lang. Ay yung mga kampo niya ni, ni, ni Quiboloy ang ano eh, bayolente eh. Kayo na, kayo ang magugulo eh. At ang mga pulis, tinutupad lang naman nila ang kanilang tungkulin na ayon sa batas. Nagkasala si Quiboloy eh. Dapat lang siyang managot.
Pangulong Marcos Junior at Benhur Abalos, Secretary ng D I L G, you do not own the government, neither do you own the entire absolute power in government. Why do you impose powers similar to Gestapo, Nazi Germany during World War Two? Ang bansang ito ay huling pumunta ko sa aking paglalahad sa Pilipinas nating mahal. Ang alam ko, ang gobyerno na namumuno sa Pilipinas ay mga Pilipino, hindi Gestapo. Hindi po mga Hapones na mananakop at sumira at nagwasak ng bayang ito. Do we still have the government that respects the law? Marcos Junior, saan ka man lupalop ng daigdig kung nandito ka sa Pilipinas? Parang wala ka naman palagi dito. Hindi po ang mga ground commanders ang kusang pumunta o C I D G o S A P lamang na pinamumunuan ni General Pispis. Ito po ay kautusan na inaprobahan ng Chief of the Philippine National Police. Ito po ay kautusan na kinonsente ng D I L G Secretary. Ito po ay kautusan na iligal na kinonsente mismo ni Marcos Junior
Ayan na naman. Si P B B M naman ang sinisisi. Tinawag mo pang Marcos Junior Bastos ka talaga, no? Ang kaso na yan, noong twenty seventeen pa yan eh. Sa Amerika at sa Pilipinas. Tadtad ng kaso si Mister Quiboloy.
Puro kayo pagtatanggol na wala naman sa katuwiran. Hataw sa kalabaw, sa kabayo ang latay.
Niloloko niyo sarili ninyo eh.
No ifs, no buts. You can only search the compound, any property, if there is a clear order na may search warrant kayo na nakasaad sa utos ng korte. Ang Philippine National Police po ay walang karapatang magtakda kung anong isi-search o hindi unless they are given authority and order by the court.
Ayan na naman eh. Search warrant, hindi nga property ang hahanapin, kundi si Mister Quiboloy. Kaya nga warrant of arrest. Alam naman ninyo yun eh. Nagtatanga-tangahan na lang kayo eh. Mga didisit talaga kayo.
Eh, hindi naman tayo gera yung uh, pinasok nila.
Si Mister Quiboloy ang subject.
Eh, maka, hindi naman violente yung mga membro.
Siya ang pakay.